In 400 meters, turn right onto Terminal Road. Turn right onto Terminal Road, then turn left to stay on Terminal Road.
Ano to? Oh, sige dito.
Head west.
Ato?
In 100 meters, turn left toward Terminal Road. Turn left toward Terminal Road, then turn left onto Terminal Road.
Ano ko Gensan, guys.
Turn left to stay on Terminal Road, then your destination will be on the right.
Hi guys, so ngayon ay andito na po ako sa Gensan International Airport. Bale, hinatid po ako ng aking kapatid. Nagmotor lang po kami galing doon sa Malungon papunta dito sa Gensan. Ang daming pinagbago talaga ng airport ng Gensan. Dati guys, hindi pa gaano kalaki yung airport nila, pero ngayon medyo malaki-laki na yung airport ng Gensan. Daan ako din sa Gensan, so bibili na lang ako ng pasalubong. Pasalubong. Pila ni siya, ma'am? 200. Ang kaning, ano, ma'am? Kaning diri? 3, 4, 100. 35 siya. Sa yung mangosteen. Ito is durian. Yan, banana. Milky durian. Ano ba yan? Ah, mango. Ah, durian pala to. Oh. Mangosteen. Tapos, ito. Palit na po at guys. Nakabili na ako ng pasalubong. Ano lang, durian, mangosteen.
Maganda ng airport ng ano, Gensan. Papasok na tayo. Maganda kasi ngayon yung sa Cebu Pacific kasi pwede na i-check-in online. So ako tapos na ako mag-check-in, so kaya dire-diretso lang tayo doon papasok sa boarding pass. Ang ganda guys, Cebu. So, dito lang tayo magantay. Yes. Guys, doon pa ako umupo doon sa kabila. Ay, doon sa baba. So, andito na pala sa itaas yung boarding gates. Maganda na yung ano guys, airport ng Gensan. Dati, ground floor lang yun dati. Wow, maganda. So, ganito pala yung loob guys. Andito yung Cebu Pacific. Tapos andun yung Philippine Airlines din sa kabila. Tapos may mga pasalubong dyan. Meron naman palang pasalubong dito sa loob. Pero mas maganda doon tayo bibili sa labas kasi alam naman natin kapag dito ka sa loob ng airport bibili, may medyo mahal yung pasalubong. So kaya doon ang sa labas, mura doon. So yung durian na candy at saka yung mangosteen at saka mangga, bali tatlo pack, bali 100 pesos. Bali kung isa lang bibilhin mo, 35 isa.
Boarding group number ay makikita sa inyong boarding pass. Hanggang tawagin ang inyong boarding group number. As a reminder,
Gensan. Ayan.
Andito na ako sa loob ng eroplano, guys. So 3-seater pala ito, sinakyan ko na eroplano. Tapos napakaganda ng stewardess dyan, guys. So, papunta kasi sa Cebu, guys, bale 1 hour and 30 minutes siguro yung paglilipad namin papuntang Cebu. Tuwing mag-book talaga ako ng ticket, guys, palagi talaga akong nasa window. So kaya maka-video talaga ako ng maayos kasi palagi talaga ako sa window, guys, kapag mag-book ako ng ticket. So ngayon ay liliko na po yung eroplano kasi mag-take off na po kami. So tara guys, samahan niyo po ako sa aking biyahe at panoorin niyo po yung view sa itaas.
By fly on Congratulations. Question when the we stand at the July, the October and We have a support at the back. Congratulations and to usher and and for our
Welcome to Cebu, guys! So ngayon ay nandito na ako sa Mactan International Airport ng Cebu. Thanks God, nakarating ako ng safe dito sa Cebu. Ayan, back to reality na talaga, guys, kasi bukas ng umaga ay mag-duty na po ako sa trabaho, guys. Ayan, nalungkot ako kasi kulang yung aking bakasyon. One week lang kasi yung bakasyon ko, guys. Gusto ko sanang isang buwan. Kung pwede lang talaga. <laughs> So ako lang palang mag-isang umuwi, guys, kasi si Mama ay sa 19 pa siya uuwi ng Cebu. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and follow my page, guys. Bye bye.